Alam mo yung pagnenegosyo, hindi yan para sa lahat ng tao. Maraming gustong magnegosyo, maraming gustong maghanap buhay. Pero bakit yung iba hindi nagtatagumpay? Kasi ang pagnenegosyo hindi para sa lahat ng tao. Paano mo malalaman na karapat-dapat kang magnegosyo? Una, masipag ka, matyaga, madiskarte. Pero ang isa sa mga dapat mong i-consider, yung puhunan mo. Biruin mo, magsisimula ka palang magnegosyo, pinoproblema mo na yung puhunan mo. Huwag mong ipasa sa ibang tao yung puhunan mo. Kasi yung puhunan, dapat yan galing sa dugot pawis mo. Dahil pag inutang mo yan, tinitiyak ko sa'yo, konting problema lang, konting yanig lang, bibigay ka na. Bakit? Hindi naman galing sa pinaghirapan mo. Kaya kung ikaw ay negosyante at nagbabalak maghanap buhay, tiyakin mo na galing sa'yo yung ipupuhunan mo. Huwag mong iasa sa ibang tao. Huwag mong uutangin. Hindi masamang umutang. Pero kung konsepto pa lang yung meron ka, wala ka pang proof, huwag kang uutang. Gumawa ka ng paraan. Gumawa ka ng paraan na maging matagumpay yung hanap buhay mo at yung negosyong gusto mo bago ka umutang. Kung napatunayan mo na na yung konsepto mo matagumpay, meron ka ng proof of concept, may pagkakataon kang umutang. Pero pag nagsisimula ka pa lang, wag na wag kang uutang. Masisira yung relasyon mo sa mga kakilala mo. Real talk lang, mga ma'am sir, ang pagninegosyo, hindi yan para sa lahat ng tao. Pero pag sinimulan mo yan, dapat panindigan mo, tapusin mo hanggang magtagumpay ka.